Genuine din na surplus. Ito yung mga dis, ano na genuine. Anong year model nito?
twenty eighteen.
twenty eighteen. Eh, pag, ano mga ito video? Check natin kung maganda ba yung function. Madumi. Yun. Ah, may dumi oh. Dumi.
Ginar ko lang na
Ate. Okay na.
Awa na chicken engine nyo. Chicken engine gina.
Okay na sir. Wala na yung check engine dito. Tsaka maganda ng minor.
Kuya na
Makina. Okay na. Binili mo ng forty, gumastos ka rin ng mahigit anim na libo. fifteen? fifteen mil. Yawa na, fifty-five mil. <laughs>
Wala man ka na Hindi naman
Ha? Saan?
malaki din gastos dito bago dinala dito eh.
Ah, oo, malaki dito ah. Okay na.
Hindi ba mo no? Hindi talaga nito.
Dalawang number na. Kanino yan? Okay na?
Pagawa, sir?
Ha? Sino to?
Sa, pinala na dito ng boss ko yan.
Oo. Anong problema daw?
Tumatagas yung coolant dito, sir.
Ah. Hindi naman nabulwak.
Hindi naman, ganyan lang daw. Pero marami lang tagas, sir.
Ah, alam niya yan, sa gitna.
Oo.
Ano sabi niya?
Taling ko daw sa'yo.
Kaya nga, ano sabi niya? Kasi sinabihan ko na yan na bibiyakin yung motor niya eh. Overhaulin yan kasi yung center gasket nito nasa gitna.
Oo. Oo.
Sabihin mo sa kanya, baka, kasi sinabihan ko na yun eh. Baka, kuhan, papunta lang dito eh, ganun pa rin. Kasi biyakin talaga yan. Ano bang sabi niya?
Biyakin daw.
Ah, bibiyakin. Nasa gitna kasi yan. Magawa ka.
Ha? Overall natin, tayong dalawa gawa. Oo, kasi inano is may-ari sa akin.
Kakausap na pala kayo nun, sir.
Oh, nag-usap namin, sinabihan ko na siya na yung tagas na yan, wala na sa wala dito sa hose. Pina-check sa akin to na eh. Doon sa gitna oh, yung center gasket.
Ah, inutos sa akin niya yan, sir. Daling ko lang.
Ah?
Inutos niya sa akin, daling ko lang dito.
Oo. General to.